Kung saan saang bayan at syudad namasyal. Tapos ngayon, dito na naman ang bagsak. <laughs> Ito, ang lakas ng hangin, ang lakas ng hangin, oh. Makikita sa mga kahoy, oh. Kaya, pahinga muna tayo. Maglilinis na naman ako dito at maghanap tayo ng budget para pang pasyal na naman. Kaso lang, parang ano bang mahanap ng budget dito? <laughs> Kaya sa ganito, pahingaan lang talaga ito, o kaya sisilungan natin tuwing tag-init. <laughs> Wala talaga tayong maasahan dito. Kaya ito, parang ano lang ito, parang ano lang, pahingaan lang, sisilungan pag tag-init. Parang wala naman tayong kikitain dito. Dito, puro lang to mga kahoy. Puro mga kahoy at mga matatagal pa magbungang mga